Mga rehiyon ng daigdig. Ang daigdig ay binubuo ng iba't ibang rehiyon o kontinente. Ang kontinente ay ang pinakamalaking uri ng anyong lupa. Ayon kay Alfred Wegener, isang siyentipiko, ang lahat daw ng kalupaan ay iisa lamang noong unang panahon. Ito ang tinatawag nating supercontinent o Pangaea. Sa paglipas ng maraming panahon, ang Pangaea ay unti-unting naghiwalay, Laurasia at Gondwanaland, hanggang sa mabuo ang pitong kontinente. Ang tawag sa teoryang ito ay Continental Drift Theory. Narito ang pitong kontinente: Asia, Africa, Antarctica, Australia, Europe, Timog at Hilagang Amerika. Para mas mabilis mong makabisado ang pitong kontinente, panoorin ang video na ito. Nasa description ang link. Unahin nating pag-usapan ng Asia. Ito ang pinakamalaking kontinente sa daigdig. Ayon sa ilang mga siyentipiko, maaari daw itong tawaging Eurasia sapagkat karugtong ng Asia ang Europe. Ang mga karagatan na nakapaligid dito ay ang East, sa Pacific, ang Pacific Ocean, Indian Ocean sa South, Arctic Ocean sa North. four point five billion ang kasalukuyang populasyon ng Asia. Sa pitong kontinente, ito ang may pinakamalaking populasyon. Makikita rin ang mga bansa sa Asia na mayroong pinakamalaking populasyon sa buong mundo. Nandiyan ang China at ang India. Sumunod naman ang Africa, pangalawa sa pinakamalaking kontinente sa daigdig. Makikita rito ang Sahara Desert, na tinatawag nating largest dry desert. Dito rin ay makikita ang savanna at tropical forest na nakapaligid sa kontinente. Makikita rin dito ang pinakamahabang ilog sa buong mundo, ang Nile River. Mahigit isang bilyon ang mga tao sa kontinenteng ito. Sumunod naman ay ang North America, ang pangatlo sa pinakamalaking kontinente sa daigdig. Ang mga karagatan na nakapaligid dito, Atlantic Ocean sa East, Pacific Ocean sa West, at Arctic Ocean naman sa North. Matatagpuan ang lahat ng klase ng klima sa Hilagang Amerika, tulad ng polar o malamig na klima sa Hilaga, disyerto sa timog ng Estados Unidos, at tropical na klima sa mga bansa sa dako na malapit sa Timog Amerika.
Humigit kumulang nasa five hundred seventy-nine million ang mga tao sa kontinenteng ito. Dumako naman tayo sa South America. Ang mga karagatan na makikita dyan ay ang Atlantic Ocean at Pacific Ocean. Maraming uri ng hayop at halaman ang matatagpuan sa mga gubat nito. Mahigit forty thousand ang uri ng mga halaman, three thousand ang uri ng mga isda, two thousand ng mga uri ng ibon, mammals, reptalya ang nakatala. Dito rin matatagpuan ang Amazon Forest at ang Amazon River. Pag-usapan naman natin ang Europa, ang karatig na kontinente ng Asya. Nahihiwalay ang dalawang kontinente ng bulubunduking Ural, Caspian Sea, at ng bulubunduking Caucasus. Karagatang Artiko ang nakapaligid dito, Atlantiko at ang Dagat Mediterranean. Ang malaking bahagi ng Europa ay may temperate na klima. Ang kanlurang bahagi ng Europa ay madalas nakararanas ng pag-ulan, samantalang ang silangang bahagi nito ay hindi gaanong nakakaranas ng ulan. Merong seven hundred thirty million ang nakatira dito. Pangatlo ito sa may pinakamalaking populasyon sa buong mundo. Tanyag ito dahil sa kanyang kultura at arkitektura. Ang ilan sa mga gawang tao na kilala sa buong daigdig ay ang Colosseum, ang Tore ng Pisa, Parthenon sa Gresya, ang Eiffel Tower, at ang mga kastilyo sa iba't ibang bahagi ng Europa. Pag-usapan naman natin ang Australia, ang pinakamaliit na kontinente sa daigdig. Ito ay napapaligiran ng karagatang Indian at ng karagatang Pasipiko. Ang malaking bahagi nito ay nasa loob ng tinatawag nating outback. Ang outback ay kadalasang tuyot at nagtataglay ng kaunting anyong tubig. Bago nasakop ang Australia ng mga Briton, mga two hundred fifty na iba't ibang grupo ng katutubo ang naninirahan sa Australia. Sa kasalukuyan, may mahigit twenty-four million na tao ang nakatira sa Australia at ang two point four percent nito ay mga katutubo. Maraming bukod-tanging mammal ang matatagpuan sa Australia, katulad ng kangaroo, koala, platypus at iba pa. Narito naman ang Antarctica, ang pinakamalamig na lugar sa buong daigdig. Ito rin ang pinakamalaking disyerto. Ang Antarctica ay nakararanas din ng napakalakas na hangin. Dahil sa klima ng Antarctica, walang permanenteng populasyon ang kontinente. Kadalasan ng mga nakatira dito ay mga scientist o di kaya ay mga sundalo ng iba't ibang bansa.
Kahit na malamig ang klima ng Antarctica, maraming uri ng hayop ang matatagpuan dito. Halimbawa na lang ay mga isda, penguin, seal, sea lion, at mga balyena. Maraming salamat at naway marami kang natutunan sa araw na ito.